Labis ang paghinagpis ng mga mahal sa buhay ng mga nasawing sundalo sa isang engkwentro sa Patikul, Sulu nitong Biyernes. Pero naiibsan naman daw ang kanilang pighati dahil namatay naman ang kanilang mga kaanak para raw sa bayan. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Naiuwi na ang labi ng isa sa pitong sundalong napatay sa engkwentro sa pagitan ng Abu Sayyaf Group at militar noong Biyernes sa bayan ng Patikul sa Sulu. Nasawi sa bakbakan si Army Sergeant Mario Moron na tubong Camalig, Albay. Kwento ni Nanay Flerida, hindi nila alam na napasabak na pala sa labanan ng kanyang anak.
Huwag nang bumalik, mag-aul ka na lang. Kasi ayaw na nga nung biyanan kasi magninegosyo na lang daw.
Sa pagkakaalam daw kasi nila, nasa Nueva Ecija si Mario at nakabakasyon pa.
Ayaw man ito ta, sabi niya,
Nakapagdiwang pangaraw si Mario ng kaarawan noong nakaraang buwan. At hiling nila noon kay Mario, magbitiw na sa tungkulin bilang sundalo.
ano, huwag nang bumalik, mag-aul ka na lang. Kasi ayaw na nga nung biyanan kasi magninegosyo na lang daw. Ayaw man ito ta.
Pero tila hindi raw kayang talikuran ni Mario ang kanyang responsibilidad. Sa halip naman na condolence o pakikiramay, masayang pagbati raw ang gustong marinig ng pamilya ng isa pang sundalong nasawi sa bakbakan na si Lieutenant Roger Flores. Kwento ng ina ni Roger, kahit walang basbas ay palihim na nag-apply ang kanyang anak sa Philippine Military Academy. At tulad ng ibang inang namatayan ng anak sa gera, hinayang at lungkot ang nararamdaman ni Nanay Remia.
Sa kanyang murang edad, ang dami-daming achievements. Kahit saan daw siya ilalagay, naging excellent. Kaya sabi ko, sa mundo, daming temptations. Baka kung hindi pa siya kukunin, he might be tempted.
Nagtapos si Roger sa kursong Electrical Engineering at dapat sana'y magtatrabaho na sa isang electrical cooperative. Si Roger ang tinanghal na top 3 sa PMA Masiglahi Class of 2009. Naging numero 1 sa Navy at nakapagsanay pa sa Amerika kasama ang US Marines. At kahit isinasaayos pa ang military honors na matatanggap ni Lieutenant Flores, alam ni Nanay Remia na nakuha na ni Roger ang pinakamataas na parangal na pwedeng makuha ng isang sundalo, ang ituring na bayani dahil sa pagtatanggol sa bayan.
You have a great son. So dapat ganun yung greetings pag may pumasok dito. Very proud ako sa kanya.
Tina Panganiban Perez, GMA News.